Because of that experience, sabi ko, nagmanifest ako during the opening, sabi ko, "Madam Chairman, may I manifest that before we sign the BICAM report, please give us ample time to scrutinize everything." Kasi nga, ang premise ko dyan, yung previous na experience namin. Para, sabi ko, para Madam Chairman, para hindi kami magmukhang tanga. Tahimik silang lahat. After that, sila-sila nila nag-usap. Bumalik kami for the next second and last meeting ng BICAM. Diretso na, pinapapirma na kami ng BICAM report. Pinapapirma. Sabi ko, hindi ko pa nga nabasa yung BICAM report, papirmahin na niyo ako. Ah, wala akong magawa. Iisa lang ako eh. Lahat sila, yung iba nandun, pumirma. So ginawa ko, nag-walk out ako. Tumayo ako, umalis ako. Hindi ko pipirma dyan dahil may experience na tayo.
Ang susunod na magbigay ng talumpati po ang ating senador from Davao del Sur. Itaga nyo sa bato, Senator Ronald Bato de la Rosa.
Sa atong pinalangga na Presidente, President Rodrigo Roa Duterte, sir, atong Presidente ng PDP Laban, Senator Robinhood Padilla, ang atong halangdong mayor sa siyudad sa Davao, Mayor Baste Duterte. Of course, ang akong partner sa Senado, way lain ang pinakabuutan o pinakakugihan. Ah, sorry, nagbisaya naman ko nga naman tayo mga Tagalog nga kauban diri ay. Yung pinakamabait at pinakamasipag na senador, Senator Bong Go. Si Senator to be, magaling na abogado, Attorney JB Hinlo. Ang atong pinakakusgan nga mayor, ating pinakamalakas na mayor ng Cebu City, Mayor Mike Rama.
Kauban po, kasama rin natin ngayon yung mga dating gabinete. Sama ng tingin ni Kuya Ipe sa akin, no? Akala niya makalimutan ko siya. <laughs> Ang ating kaibigan, pinakamagaling na aktor. Wala na akong iba pang nakitang pinakamagaling na aktor. At sa totoong buhay, napakagaling na tao. Napaka down to earth. Kahit na gaano siya kasikat, gaano ka well known, pero napakababa pa rin siya. Philip Salvador, ang ating mga dating mga kabinete ni President Duterte, si Secretary Bebot Bello, sir. Ang mga officers ng PDP Laban. Asa man si Amy, Attorney Amy? Attorney, una mo na ka diya. Mga the people behind this activity and masyadong concern sa future ng ating partido. Sila yung mga silent worker. Minsan nga, nagigilty kami dahil hindi na namin nasusuportahan, hindi namin napapansin, pero trabaho pa rin ng trabaho. Kaya palakpakan po natin silang lahat, yung buong team. Unang-una, magandang gabi pala sa ating lahat. Unang-una, ako'y nagpapasalamat sa inyo at nandito kayo, patuloy pa rin sumusuporta sa ating partido. At alam nyo, very crucial yung pinapakita nyong support ngayon during these times, very challenging times, very trying times ang kinaroroonan natin. Pag kami nakakita ng kahit kunting pagtingin, kunting suporta sa ating mga kapwa Pilipino, napakasarap yung pakiramdam namin. Napakasarap pa isipin na meron pa mga tao na tumitingin para sa kinabukasan ng ating bansa. Alam po ninyo, ang aking pakiusap sa inyo, hindi lang suportahan natin itong buong ticket. Atty. Lambino, Philip Salvador, Pastor Apollo Quiboloy, Atty. Dante Marcoleta, Senator Bong Go, si Atty. Jamie Bondoc, Atty. JB Hinlo. Bakit natin sila suportahan?
Bakit? Napaka-importante po na kung kami ni Senator Bong Go ay makabalik, dapat madagdagan tayo ng tao sa Senado. Kaya, alam ba ninyo na yung impeachment ni VP Sara, ngayon nakita nila, ito is very reliable information ito ha, nakita nila na medyo lumakas yung sipa ng Iglesia ni Cristo at ng mga ibang Pilipino. Tumahimik sila ngayon. Tumahimik in the sense na hindi pinatakbo yung impeachment. Pero alam niyo anong plano nila. Right after election, kung saan hindi na nila kinakailangan yung suporta ng iglesia at ng mga taong matitino. We still have, after election, we still have ample time, around 2 weeks of session days. Iraratsada nila yan. Pipirmahan nila yan lahat. Kasi nakapag-commit na yan sila eh. Pipirmahan nila yan. Pagpirma nila, once ma-impeach si VP Sara sa lower house, ipasa kagad nila sa amin sa Senado para magkakaroon ng trial. Kami naman, since makarating yung impeachment complaint sa amin, yung articles of impeachment makarating sa amin before the adjournment, kasi mag-adjourn yung 19th session is before. Oo po, yung mga bagong nahalal, di ba? So kahit na natalo na yung iba sa eleksyon o nanalo man, obligado kaming entertainin yung impeachment nila. So once naipasa sa amin yan, constitutional duty ng Senado na talagang patakbuhin yung trial. So kahit na ma-adjourn ang 19th Congress, kung nagsimula na yung impeachment nila, merong mga nagbabaring school of thought. Merong nagsasabi na tapos na. Pero ang kanilang hinahawakan ngayon ay impeachment is a continuing duty ng Senado. Kahit na ito'y ma-adjourn daw, once na file ang complaint at nagsimula na yung hearing, tuloy-tuloy daw yan. So yun ngayon ang kanilang plano. Kaya kailangan talaga na dadami tayo doon sa Senado. Huwag tayong magpabaya.
Aside from the fact na, yun, about the impeachment, alam natin kung gaano ngayon, anong nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Sobra. Sobra. Nakita naman siguro ninyo yung mga balita. Di ba? Tingnan nyo kung gaano nila dinisregard yung legal process, yung proseso ng aming budget. At the opening of the Bicameral Conference Committee, since I was a vice chairman, so I automatic membro ako ng BICAM because ako ang nag-sponsor sa budget ng DND, Armed Forces, PDEA, and other agencies. Alam nyo, nagmanifest akong klaro. Klaro talaga, nagmanifest ako. Because of my experience, our experience during the last budget, na kung saan nagulat na lang kami, no? Pagkatapos ng budget, lumabas, meron palang pundo ng AKAP na sila-sila lang sa House of Representatives ang gumagamit. Ginamit nila yun para sa kanilang People's Initiative. Yun ang purpose nila sa AKAP noon eh. Nagulat na lang kami, para kaming tanga, pumirma sa BICAM report na hindi namin alam na may sinaksak pala doon na pundo ng AKAP. Ngayon, because of that experience, sabi ko, nagmanifest ako during the opening, sabi ko, "Madam Chairman, may I manifest that before we sign the BICAM report, please give us ample time to scrutinize everything." Kasi nga, ang premise ko dyan, yung previous na experience namin. Para, sabi ko, para Madam Chairman, para hindi kami magmukhang tanga. Tahimik silang lahat. After that, sila-sila nila nag-usap. Bumalik kami for the next second and last meeting ng BICAM. Diretso na, pinapapirma na kami ng BICAM report. Pinapapirma. Eh, sabi ko, hindi ko pa nga nabasa yung BICAM report, papirmahin na niyo ako. Ah, wala akong magawa. Iisa lang ako eh. Lahat sila, yung iba nandun, pumirma. So ginawa ko, nag-walk out ako. Tumayo ako, umalis ako. Hindi ko pipirma dyan dahil may experience na tayo na kung ano-ano ang pinagsasaksak nila sa budget. So ito na nga. Lumabas nga. Nung umaga, nagpirma kami sa BICAM report, nagpirma sila sa BICAM report. Pagkahapon, lumabas yung BICAM report, yung soft copy. Pinadala sa mga opisina namin.
At doon nakita ko talaga na may mga blanco na mga amounts doon sa pondo ng Department of Agriculture. But then, again, diretso, ratification, pagkahapon, somewhere mga gabi na, mga 7 to 8 o'clock ng gabi. Ratified yung BICAM report. Again, hindi ako sumama sa ratification. Hindi ako bumoto. Dahil hindi nga ako pumirma ng BICAM report, boboto pa ako. Ano kayo? Hilo. Nakalusot na yung BICAM report. Yun na. Alam nyo, napakaraming pinagtatanggal. Ito ang masama. Ito masama talaga. Ang daming legislator. <laughs> Alam, parang naglulukuhan tayo ba? Kapag merong nangyari na pambubuli ng mga Chinese sa West Philippine Sea, alam mo, anong sabi ng mga magagaling na legislator? We condemn to the highest terms yung ginawang pambubuli ng mga Chino sa ating mga mangingisda, sa ating mga sundalo, sa ating mga Navy, sa ating mga Coast Guard. Kaya kailangan suportahan natin ang pag-modernize ng ating armed forces so that makuha natin yung credible defense posture para respetuhin tayo ng ating mga kapitbahay. Yun. Galing. Pagdating ng budget deliberation, yung 50 billion na AFP Modernization Fund ng NEP na sinubmit ng Malacanang to the House of Representatives, tinapyasan nila ng 10 billion. From 50, ginawang 40. So yun ang nakalagay sa GAB. Pagdating doon sa Senado, since ako ang chairman, ako ang nag-defend ng budget na yan, kinausap ko yung chairman ng Finance na si Senator Grace Poe. Hindi ako papayag na hindi natin ibalik yung budget na yan. Ibalik natin yung 10 billion. True enough, nabalik namin ang 10 billion doon sa Senate version, 10 billion. Naibalik, 50 billion uli. Pag-akyat doon sa BICAM, paglabas sa BICAM, mas malaki pang tinapyasan ng 15 billion. So yun, nakakalungkot. Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Kaya kayo, tayong lahat nandito, please educate our voters. Aside from campaigning for us, lahat ng andito, dito sa screen, ating mga kandidato.
Aside from campaigning for us, also please educate our voters to use their vote wisely. Bantayan ninyo yung mga politiko na ganyan. Ibang sinasabi, ibang ginagawa. Niluluko lang tayo. May mga politiko dyan, bantayan ninyo. Bantayan ninyo yung mga tao na yan. Gamitin nila yung boto nila wisely. Dahil sa panahon lang ng halalan, tayo nagkakaroon yung pinaka-ordinaryong habal-habal driver dito sa downtown Davao City. At yung pinakamayaman na negosyante sa Makati, yan lang ang panahon na magkakaroon tayo ng equal footing. Ang boto ng isang mayaman doon at boto ng pinakamahirap dito sa Davao City, pareho lang ang boto, counted as one. Pareho lang ang value. Kaya huwag nating sayangin. Sagrado yung ating boto. Pag tayo'y bumoto, sabihan natin ating mga kababayan, lagay na sa utak na palagi ang kinabukasan ng ating bayan, kinabukasan ng ating mga apo. Dahil alam ninyo, sinong magbabayad nitong utang ng ating gobyerno ngayon? Yung mga pinambibigay nilang AKAP, pinambibigay nilang AICS, sinong magbabayad niyan? Utang yan. Kundi yung ating mga anak, ating mga future generation, dahil trillions, trillions ng utang ng Pilipinas. Dapat okay lang sana magkakautang tayo ng ganong kalaki, basta ginamit sa magandang pamaraan. Kung ito'y ginamit sa intended use, eh pero iba eh. Iba ang priority nila eh. Priority nila AKAP, AKAP para magamit natin sa eleksyon. Kasi eleksyon na naman eh. Para magkakaroon ng utang na loob yung mga tao na makatanggap ng mga ayuda na yan. Eleksyon. Huwag ninyo, sabihin natin ating mga kababayan, tanggapin ninyo yung AKAP, tanggapin ninyo yung AICS na yan. Tanggapin ninyo dahil pera natin yan. Inutang natin yan sa ibang bansa. Inutang natin yan, yung pera na yan. Tanggapin natin kasi tayo magbabayad. Pero pagdating sa eleksyon, dapat another story. Huwag kayo magkakautang na loob dyan sa mga politiko na gumagamit ng ayuda para lang tayo ay, para mabili yung ating boto. So yun dapat ang ating pagtutulong-tulungan. Otherwise, walang mangyayari sa ating bayan. Iba naman kung pupunta tayo sa violent means, kung gusto nating magbago, gusto natin ng radical means, gulo, kawawa ang ating bayan. So dito tayo sa pamamaraan Na sana, kung may tsansa pa, mabago natin ang kinabukasan ng ating bayan. Yun lang, hindi ko na habain pa aking pananalita dahil alam ko marami pang magsalita. Daghan salamat sa iyong tanan. Unta. Unta. Kining itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Who knows? Who knows? Miracle do happen. Mangyayari ba? Tanawan ninyo. Tingnan nyo. Baka lulusot ito lahat. Pag lulusot ito lahat, gaganda ang kinabukasan ng Pilipinas. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.